Ayan. Hi mga kalods. So magandang araw. So ngayon, dumating na yung ano, yung parcel na kasi pabili yung ate ko ng ano, bumili kasi ako ng alkansya. Ito yun. Yung alkansya ko. Yan. Malaki. Laki na alkansya ko. So, sabi ng ate ko, sabi niya, papabili din daw siya ng alkansya. So, tatlo para sa mga pamangkin ko. So, yung akin malaki, masyadong malaki. So, ito tatlo. Ito yung isa. Buksan natin yung isa. Glag. So, buksan natin. Yan. Tatlo to eh. So, yung akin kasi sobrang laki. Ito, medyo maliit lang siya. So, yan. Pang ano yan, project ko pang pampabuo ng bahay. <laughs> Sana. So, ito. Ito yung sa mga pamangkin ko. Yan. Mas maliit siya. Safe na safe talaga siya. Ano siya eh? Metal. Eh, hindi ko metal o parang ano. So, nakita ko kasi doon yung martilyo niya eh. Kaya nabuksan. Ganyan lang oh. Talagang hindi mo ma-open. Kasi oh, ito lang yung butas niya. So, yung akin, tingnan nyo mga kalods. Mas malaki yung ito oh. Ito yung akin. Mas malaki. So, mas maliit yung kanila. Dapat pala ganito lang kalaki. Kasi tingnan nyo naman oh, sobrang laki. Yan. So, ito na yun. Maliit. Yan. Buksan pa natin yung dalawa. So, yun na yung isa. So, buksan natin yung dalawa. Mura lang to eh. Nasa ano, $40 o nasa 40 plus. 40 plus Hong Kong dollars. So, sa atin, time, eh, ano mo lang, times 7.18, 7.14. Ganun. So, isang supplier lang to, pero ewan ko ba't binalot pa nila ng plastic to. Yung isa hindi. Eh, isang supplier lang naman ito. Ayun, oh. Yung isa pink. Para kay Mary Chris. Yun kay Manuel yun. Tapos isang blue. Dapat blue yung akin. <laughs> Yung dumating, red yung inano ko nung nakaraan. So, ito yung isa. Kulay blue. Buksan natin kung pink ba talaga to. Yan o, pink. Try natin kung pink. Same size lang siya. Kasi nung ano, hindi ko na pa naalam. Unang bili ko kasi hindi ko alam. Malaki pala. Eh, nasa $50 yung mahigit. Ay, yun. Kasama yung paa niya. Yan.
Tapos, buksan natin itong pink. Yung pink nga. Yan ang cute. Ganda ng alkansya. Di ba? Ito pink para sa babae. Yan. Ito yung pink. Yan din yung butas. So, safe na safe talaga siya. Parang siyang, hindi ko alam, metal. Metal ba? Parang metal eh. Hindi naman siya plain sheet. Medyo makapal siya. So, yan. Then, buksan naman natin yung kay Kenji. Yan. May alkansya na sila. Lagyan na lang ng ano to, pangalan. So, yung kay Kenji is blue. Tignan natin yung blue. Maganda to kasi ano, naglalagay ako ng alkansya katulad nung dati nung binigyan ako niya ng alkansya na yung maliit, yung parang lata, naka 3,700 ako noon. So, maliit lang siya. Kasi ang nilalagay ko lang talaga, ano, papel. Hindi ako naglalagay ng coins. Para sulit yung, ano, sulit talaga yung alkansya. So, same pa din, may paa. Paa nung ano. So, tingnan natin kung blue. Uy, light blue pala. <laughs> Ba't blue na blue dun sa ano? <laughs> Light blue pala. So, iyon. Yan. Light blue pala siya. Yan. Kay Kenji na lang yung pula. Ito na lang kay Manuel. Tapos kay Mary Chris na. Yan. Oh, sakto no. Laki. Ang laki. Malaki siya. Bibili ako ulit nito pagka ano. Pag nabasag ko yung isa. Pero matagal pa yung mapuno. Kasi sobrang laki. Sobrang laki nung ano ko, alkansya. Nasimulan ko na yung nalagyan. Minsan nilalagay ko ano, 100, minsan 500. Depende. So, ayun na. Tatlo yung ano, bibigay ko to sa ate ko mamaya. Tapos, pag hindi ako nag-gym. Ayan, di ba? Ganda. Tatlo. Ito yung isa. Sa akin kasi sobrang laki. Sobrang laki yung na-order ko. Oh, di ba magkano kaya yung mga papasok nun, mga kalods? Kasi yung dati maliit lang na lata. Yung maliit lang talaga siya. Ano na siya? Nasa 3,700. So ayan. Abangan natin mga kalods, mga ilang buwan pa yan. So ayan, salamat sa panonood. Bye-bye!